Bakit mas malakas ang iyong paniniwala kaysa sa iyong talento? May isang kwentong hindi masyadong kilala tungkol kay Thomas Edison. Hindi ito ang kwento ng bumbilya o ng kanyang sinabi na walang katagumpayan ng pagkabigo. May mga eksperimento lamang na hindi nagtagumpay. Ito ang kwento ni Thomas noong siya ay isang batang mahiyain at tahimik na pinag-iisipan ng marami na siya'y limitado o mabagal. Sa edad na 12, siya ay ipinabalik sa bahay mula sa paaralan dahil naniniwala ang kanyang mga guro na hindi siya makakapag-aral. Ngunit ang kanyang ina, si Nancy Edison, ay nakita ang ibang bagay. Tiningnan niya ang kanyang anak gamit ang mga mata ng pananampalataya, hindi ng pagdududa. At sa isang walang kapantay na tiwala, sinimulan niyang turuan si Thomas sa kanilang tahanan. Doon sa maliit na sulok ng kanilang bahay, natutunan ni Thomas ang isang bagay na mas mahalaga pa sa anumang formula sa matematika. Natutunan niyang maniwala sa imposible. Natutunan niyang ang kanyang mga paniniwala ay mas malakas kaysa sa anumang limitasyon na maaring ipataw ng mundo sa kanya. At ang paniniwalang iyon, ang lubos na katiyakan, ay naging ugat ng lahat ng kanyang mga nagawa. Ang ideyang ito na ang ating mga paniniwala ay naglalarawan ng ating realidad ay hindi bago. Mula sa mga dakilang Griyegong pilosopo hanggang sa mga modernong ikona ng tagumpay, lahat sila ay may isang bagay na magkakapareho. Isang walang kapintasang pananaw kung sino gusto nilang maging at ano ang gusto nilang likhain. Si Henry Ford, isa pang yaman ng kasaysayan, ay nakaranas ng maraming kabiguan bago niya naisagawa ang unang kotse na abot kamay ng publiko. Nang tanungin siya kung paano niya nagawang magpatuloy matapos ang napakaraming nabigong pagsubok, sumagot siya, kung naniniwala kang kaya mo, o kung naniniwala kang hindi mo kaya, parehong tama ka. Ang simpleng pahayag na iyon na napakalakas ng mensahe ay nagdadala ng malalim na katotohanan. Ang iyong paniniwala sa sarili mo ang tumutukoy sa hangganan ng kung ano ang maaari mong marating. Hindi ang mga kasangkapan na hawak mo, kundi ang mga paniniwala na nagtuturo sa paggamit nila. Isipin mo para sa isang sandali na ang iyong isip ay parang isang malawak at matabang bukid. Bawat binhi na itinatanim mo doon, maging paniniwala sa kakulangan, takot o pagdududa, o paniniwala sa sagana, lakas at posibilidad, ay lalago at magbubunga.
Ang problema ay madalas na pumapayag tayo sa mga boses mula sa labas na magtatanim ng mga binhi para sa atin. Isang mapanghusgang komento ng isang guro, isang mabilis na hatol ng isang kasamahan, isang mapanghamong puna sa isang pulong sa trabaho. Ang mga salitang ito ay maaaring malubhang umugat na nagdudulot ng mapait na ani na humahadlang sa ating pag-unlad. Ngunit narito ang lihim, mayroon kang kapangyarihan na pumili kung aling mga binhi ang aalagaan mo. Maaari mong tanggalin ang mga damong ligaw ng pagdududa at palitan ang mga ito ng mga bulaklak ng tiwala. Lahat ay nagsisimula sa isang malayang desisyon na maniwala sa isang mas malaking bagay. At ano nga ba ang mas malaking bagay na ito? Ito ang ideya na ipinanganak ka na may lahat ng kailangan mo para maging tagumpay. Hindi mo kailangan ng pahintulot ng sinuman upang simulan. Hindi mo kailangan maghintay para sa perpektong sandali, sa tamang mga mapagkukunan o sa pagkilala ng iba. Kailangan mo lang maniwala. Maniwala na mahalaga ang iyong paglalakbay. Maniwala na karapat-dapat ang iyong mga pangarap na sundin. Maniwala na kahit na mukhang di malino ang daan, mayroong isang mas malaking bagay na nagbibigay daan sa iyo. Ang ganitong uri ng pananampalataya ay hindi kahinaan, ito ay isang puwersang nagpapakilos. Ito ang gasolina na nagpapatakbo sa makina kahit na tila namamatay na ang lahat ng ilaw. Isipin si Walt Disney, isang tao na ang buhay ay puno ng mga panghihina at pinansiyal na hamon. Siya ay tinanggalan ng posisyon sa isang pahayagan dahil sa kulang sa pagiging malikhain. Ang kanyang unang animation studio ay nalugi. Kaniyang dinanas ang pangangarurong ng isang kasosyo na kumuha ng kanyang orihinal na mga disenyo. Ngunit hindi sumuko si Walt. Mayroon siyang hindi malulupig na paniniwala na ang kanyang pananaw ay maaaring maging katotohanan. Alam niya na ang libangan ay hindi lamang tungkol sa kasiyahan, kundi patungkol sa pag-inspire sa mga tao na magkaroon ng mas malalim na mga pangarap. At ang paniniwalang ito ang humantong sa kanya sa pagtatayo ng isang imperyo na ngayon ay nagbibigay saya sa milyon-milyong katao sa buong mundo. Ang talento ni Walt, hindi maikakaila. Ang kanyang kakayahan sa pagkukwento, napakalaki. Ngunit nang wala ang paniniwalang siya ay makakadaig sa bawat balakid, ang lahat ay maaring maging walang kabuluhan. Siguro ay naisip mo ngayon, ngunit paano kung hindi ako tulad ni Edison, Ford o Disney? Ano kung kulang ang aking talento? Narito ang totoo na hindi nila sinasabi. Walang sino man ang nagsisimula na sapat ang talento. Ang talento ay lamang ang simula. Ang nagpapagulo sa mga dakilang tagumpay sa mga nahuhuling mangarap ay hindi ang antas ng talento, kundi ang lalim ng kanilang mga paniniwala. Kapag naniniwala kang maaari kang lumago, na maaari kang matuto at maging mas mahusay, pumasok ka sa isang positibong siklo.
Bawat maliit na tagumpay ay nagpapatibay sa iyong tiwala sa sarili. Bawat kamalian ay nagiging aral, hindi puro kabiguan. At dahan-dahan binubuo mo ang isang bagay na lampas sa talento. Umaabot ka ng pagiging bihasa. Ang pagiging bihasa, gayunpaman, ay hindi destinasyon, kundi proseso. Ito ay parang pag-akyat ng isang walang hanggang bundok, kung saan ang bawat hakbang ay nagpapakita ng bagong tanawin. At sa paglalakbay na ito, ang kalinawan ang magiging iyong gabay. Nang walang kalinawan, ikaw ay susunod sa mga agos ng labas, walang direksyon, ngunit may kalinawan, ikaw ang nagtatakda ng iyong sariling landas. Alam mo ng tumpak kung saan ka pupunta at bakit. Hindi ibig sabihin nito na madali ang daan, ngunit ang bawat balakid ay magiging pagsubok, hindi katapusan. Dumadating ang kalinawan kapag pinapayagan mong mangarap ng mataas, pero samantala ay nananatili kang nakatuon sa mga detalye. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng gusto kong maging matagumpay at gusto kong magtayo ng isang negosyo na makakaapekto sa peso milyong katao sa susunod na 5 taon. Ang pangalawang pahayag ay may kapangyarihan sapagkat ito ay tiyak, masusukat at puno ng layunin. Ang layunin sa kabilang banda ang nagiging sanhi ng pagbabago ng iyong paniniwala sa isang konkretong bagay. Kapag iniugnay mo ang iyong mga gawain sa isang bagay na mas malaki sa iyo, sa isang bagay na lampas sa iyong personal na pangangailangan, natutuklasan mo ang walang hanggang enerhiya. Alam ni Abraham Lincoln ito. Nanlaban siya sa depresyon sa karamihan ng kanyang buhay. Ngunit nakita niya ang lakas sa kanyang misyon na pag-isahin ang isang hinati na bansa. Para sa kanya, hindi lang ito tungkol sa pagkapanalo sa digmaan. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng ideya ng kalayaan at pagkakapantay-pantay para sa mga susunod na henerasyon. Ang pananaw na ito ay lumawak sa kanyang perspektiba at nagbigay sa kanya ng lakas sa kanyang pinakamadilim na mga sandali. Gayon din, kapag natuklasan mo ang iyong layunin, hihinto ka sa pagtratrabaho para sa iyong sarili at sisimulan mong mag-ambag sa isang bagay na magiging tunog pa sa loob ng maraming henerasyon. Ngunit ang layunin na walang disiplina ay parang bangka na walang mga padulas. Maganda tingnan ngunit walang silbi. Ang disiplina ay ang kalamnan na nagbabago ng iyong mga paniniwala sa mga resulta. Ito ang pang-araw-araw na pagsasanay kahit na walang nakakakita. Ito ang pagigising ng maaga kahit pa ang mundo ay natutulog. Ito ang pagsabi ng hindi sa mga distraksyon at oo sa pag-unlad. Ang disiplina ay hindi glamorous, ngunit mahalaga. Ito ang naghihiwalay sa mga pansamantalang mangarap mula sa mga nagtatayo ng imperyo.
Narito ang paradokso, mas disiplinado ka, mas maliit ang mukhang pagsisikap na kinakailangan dahil ang pagiging palagian ay lumilikha ng mga gawi at ang mga gawi ang nagpapakilos ng hindi pangkaraniwan. Ang aksyon, samantala, ay ang sunod na hindi maiiwasang hakbang. Ang mga paniniwala na walang aksyon ay parang mga barko na nakatali sa pantalan, ligtas, ngunit walang silbi. Ang aksyon ay ang sandaling sinusubukan mo ang iyong mga paniniwala. Ito ang panahon kung kailan lilisan mo ang iyong comfort zone at harapin ang hindi alam. Oo, may takot. Oo, may pagdududa. Ngunit tandaan, ang takot ay hindi kaaway mo. Ito ay tanda na ikaw ay lumalago. Sa bawat pagkilos na ginagawa mo sa kabila ng takot, pinapalawak mo ang iyong kakayahang harapin ang susunod na hamon. Ang aksyon ay ang nagbabago ng mga pangarap sa katotohanan, ng mga saloobin sa mga resulta, ng potensyal sa mga natatanging tagumpay. At kapag nagsimula kang makita ang mga bunga ng iyong mga gawa, huwag kalimutan na ipraktis ang pagiging mapagpasalamat. Ang pagiging mapagpasalamat ay kontra sa patuloy na kawalan ng kasiyahan. Ito ay nagpapaalala sa iyo na igalang ang kasalukuyan habang gumagawa ka para sa hinaharap. Ito ay nag-uugnay sa iyo sa mga bagay na talaga namang mahalaga at nagbibigay sa iyo ng kababaang loob na patuloy na lumago. Mga dakilang lider tulad ni Mahatma Gandhi ay alam ito. Naniniwala siya na ang pagiging mapagpasalamat ay mahalaga para sa panloob na kapayapaan at pagbabago ng lipunan. Kapag ikaw ay mapagpasalamat, humihikayat ka ng mas maraming mga bagay na dapat pasalamatan. Ito ay isang siklo na nagpapakain sa iyong kaluluwa at nagpapatibay sa iyong mga paniniwala. Ang adaptabilidad sa kabilang banda ang nagpapanatili sa iyo na nauuuso sa isang mundo na patuloy na nagbabago. Tulad ng tubig na dumadaloy sa paligid ng mga bato, dapat ka ay sapat na maluwag upang baguhin ang iyong landas nang hindi nawawala ang iyong panghuling patutunguhan. Si Steve Jobs ay naiintindihan ito ng mabuti. Siya ay tinanggalan ng posisyon sa Apple, ang kumpanya na kanyang tulong na itatag. Ngunit sa halip na sumuko, ginamit niya ang karanasang iyon bilang pagkakataon para mag-reinvent ng kanyang sarili. Nang siya ay bumalik matapos ng maraming taon, dala niya ang mga bagong ideya na nagpabago ng makabagong teknolohiya. Ang adaptabilidad ay hindi kahinaan, ito ay estratehikong intelihensya. Ito ay pagkilala kung kailan dapat baguhin ang direksyon nang hindi iniwan ang iyong pananaw. Ang resiliensiya, gayunpaman, ang nagpapanatili sa iyo na nakatayo kapag tila lahat ay nagkukulay sira. Ito ang kakayahang absorbin ang mga suntok ng buhay nang hindi nawawala ang iyong esensya.
Si Nelson Mandela, pagkatapos ng 27 taon sa bilangguan, lumabas hindi bilang biktima, kundi bilang simbolo ng pag-asa at pagpapatawad. Hindi niya pinahintulutan ang mga sitwasyon na tukuyin kung sino siya. Sa halip, ginamit niya ang kanyang sakit bilang puwersa para baguhin ang isang bansa. Ang resiliensya ay hindi pag-iwas sa mga problema. Ito ay pagharap sa mga ito ng tapang at karunungan. Sa wakas, ang patuloy na pag-aaral ang nagpapanatili sa iyo buhay. Ang araw na tumigil kang matuto ay ang araw na tumigil ka ng lumago. Si Albert Einstein, isa sa mga pinakadakilang isipan sa kasaysayan, ay nagsabi na ang kagustuhan sa pag-aaral ay may sariling kadahilanan para umiral. Hindi siya tumigil sa pagtatanong, pag-eksplorar at pag-eeksperimento. At ang walang katapusang kagustuhan sa kaalaman ay nagpapanatili ng apoy ng inobasyon na sumisikat. Ang pag-aaral ay hindi lamang akumulasyon ng impormasyon, ito ay pagpapalawak ng iyong pag-iisip, pagbubukas para sa mga bagong posibilidad at pagpapalalim ng iyong pag-unawa sa mundo. Balikan natin ang orihinal na tanong. Bakit mas malakas ang iyong paniniwala kaysa sa iyong talento? Dahil ang talento, gaano man kahanga-hanga, ay may limitasyon. Maaari itong magdala sa iyo ng malayo, ngunit hindi hanggang sa walang hanggan. Ang mga paniniwala sa kabilang banda ay walang hangganan. Sila ang pwersa na nagpapakilos sa iyo patungo sa mas malayo sa kung ano ang iniisip mong posible. Sila ang dahilan kung bakit ikaw ay tumatatayo pagkatapos ng bawat pagbagsak, nagpapatuloy pagkatapos ng bawat kabiguan, at nananaginip ng mas mataas pagkatapos ng bawat tagumpay. Ang iyong mga paniniwala ay ang pundasyon kung saan itinatayo mo ang iyong buhay. At kapag matibay ang pundasyon na iyon, walang maaaring mag-alis sa basehan ng iyong estruktura. Kaya ngayon, magdesisyon tungkol sa kung ano ang iyong paniniwala. Pumili na ikaw ay may kakayahang. Pumili na karapat-dapat ka. Pumili na kahit ano pa ang sabihin ng mundo, mayroon kang kapangyarihan na lumikha ng realidad na gusto mo. Sapagkat sa huli, hindi ang iyong mga kasanayan ang nagtatakda kung sino ka, ang mga paniniwala mo ang nagtatakda. At kapag naintindihan mo iyon, matutuklasan mong walang hanggan ang mga posibilidad ng tagumpay na maaari mong abutin.